So yun for today's video mga minsan, ito nga pala yung sitwasyon kahapon dito sa aming bahay. So ipapakita ko nga pala dito mga minsan kung gaano kataas na din yung baha at umabot na din doon sa loob ng bahay yung tubig. So mga minsan, ngayon lang ito nangyari dito sa aming bahay na umabot hanggang loob po. Hindi din biro mga minsan yung tatlong bagyo na yon mga minsan, kasi yung isa daw low pressure, tas naging bagyo na daw yung isang bagyo. So dun sa pinagpipishingan ko mga minsan, hanggang tuhod na yung baha. Tas dun sa likod ng bahay namin mga minsan, hanggang bewang na din. So ipapakita ko dun sa likod mga minsan kung ano yung sitwasyon din. So yung asawa ko nga pala yung nagbibideo at yung magpapakita sa inyo mga minsan. Hindi din kami siguro eh, din yung nakakaranas yung mga gantong sitwasyon mga minsan, gawa nga ng sunod-sunod na yung buhos ng ulan. So sa mga ibang lugar siguro mga minsan, pinasok na yung mga bahay nila. Gawa nga ng mababa ang pundasyon ng kanilang bahay. Dito sa part na ito, kung makikita nyo mga minsan, hanggang tuhod. So pag pumunta pa ako dito sa part na gilid, malapit na hanggang bewang. So ayun mga minsan, kahit papano sana marikrap din itong sa amin kasi sobrang taas din talaga ng tubig. So yung bayan nga pala namin mga minsan is bayan po ito ng Bani. So hindi din pala ako yung nagpeperwisyo dito mga minsan dyan sa mga kangkong na yan. So ang gagawin ko nga pala dyan is tatanggalin ko na din yung kangkong na yan para kahit papano is dire-diretso po yung daloy ng tubig. At ito na nga, papunta na po akong kukuha ng kutsilyo para tanggalin yung kangkong na yon. At dito nga sa part na ito mga minsan, nakakuha na ako ng kutsilyo na pangtanggal doon sa kangkong. So sobrang hirap din palang tanggalin yung kangkong na yun mga minsan, sa gawa nga ng ang dami pong nakabarang mga kahoy doon sa pinakaloob na naianod ng baha. So yung mga maminsan, makikita niyo dyan sa part na yan eh sobrang higpit ng pagkapit ng mga kangkong doon sa mga nakabarang mga kahoy dyan mga minsan. Eh gamit ko pa naman kutsilyo, nga akala ko lang kasi mga minsan is madali lang, hindi naman pala madali mga mamiser, gawa nga ng sobrang lakas din ng current. At dito sa part na ito, itulak ko na kahit papano yung kangkong. So dito nga pala yung bayaw ko sa Jinjin, sobrang lakas din talaga ng daloy ng tubig mga mamiser. Maririnig nyo dito mga mamiser yung pagod ko din na nagtanggal niya ang kangkong na yan mga mamiser. Sobrang higpit kasi ng kapit nila doon sa mga nakabarang kahoy sa Ano? Ano yung ano? Ay! Problema namin dito mga bossing. Basta ano, kare. Dito sa part na ito mga minsan bumaba na ako para tanggalin yung mga ibang nakasabit na kangkong dyan mga minsan, gawa nga ng hindi pa tuluyan siyang bumigay. So hindi lang pala ako yung naglilinis mga minsan, may mga kasama pa akong mga bossing natin dyan dun sa kabilang bahay na yon. Gawa nga ng tinatanggal din nila yung mga nakabarang kangkong dun sa mga tanim nilang palay. At dito sa part na ito mga minsan, nilanggam na din ako mga minsan, gawa nga ng naistorbo ko yung pagtulog ng mga langgam. Ayan, nagkakamot na nga ako mga minsan. At dito talagang pinupursige kong matanggal yung kangkong na yun kahit nilalanggam na ako mga minsan. So kung umabot ka dito sa part na ito mga minsan, huwag mo kalimutan i-share itong video, mag-like at mag-comment na din kung taga saan kayo para alam ko kung saan umabot itong video na ito. So hanggang dito na lang mga minsan. Sa, sa mga hindi pa pala nakaka-follow sa aking Facebook page at Kuya Jun T V nga pala, sa aking YouTube channel at Kuya Jun T V one. Salamat sa panonood. Peace out. Eh.